At ayun na nga no, mga piw. Ito, gagawa tayo ngayon ng Last Supper. Request to ng ating client. Inner lahat yan, mga piw. Buo yan. Susubukan daw ni sir na makuha ng isang session yan. Kaya tara, panoorin natin to, mga piw. At dito, ito pala yung first break namin, mga piw. Nangangapa pa ako dyan. Hindi pala birong ginagawa to, mga piw. Dalawang ulo pa lang yung natatapos namin dyan. Napaka-solid naman kasi ng mga detalye niyan eh. At dito nag second break kami. Nakakaanim na ata kami ng ulo dyan. Ang inabot na ako ng 7 hours dyan. <laughs> Sobrang hirap niya. Tiyaga lang talaga, mga piw. Kada isang imahe, inaabot ako ng isang oras dyan, mga piw. Napalaban talaga ako dito. <laughs> Pahinga namin, 5 minutes lang. <laughs> Tapos banat na naman ulit, mga piw. At after 10 hours na sakitan, eto muna yung natapos namin, mga piw. Pagmasdan nyo yan, piw. Portrait, parang gumagawa ka na ng mga micro na tattoo. <laughs> Hindi na namin kinaya ni Bossing papunta sa taas. Meron pang lima natitira dyan, mga piw. Eh kada pahid kasi namamaga na siya agad. Lalo na manipis na yung sa taas dyan, mga piw. Medyo nahihirapan na ako din. Kaya mas minabuti na lang namin na mag second session kami. Siguro papatuyuin niya lang ng mga 1 week ganun. Tapos babalik na lang siya sa akin, mga piw. Kaya yun, mga piw, sana nag-enjoy kayo sa nagawa nating video ngayon. Huwag kalimutan i-like at i-follow ang aking page. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Pew!